Hello guys, ayan, dito tayo sa Bicol ngayon. Ayan, ganda na ng kalsada dito guys, oh. Ayan. Ayan guys, ganda na ng mga ano dito, oh. Ayan. Bahay ng kapatid ko. Ayan, pinsan ko yan. Ayan, naglalakad. Ayan, ang ganda ng kalsada. At ngayon, pupunta tayo doon sa babuyan. Sa babuyan ng kapatid ko. May alaga siyang baboy. Grabe ang basura dito. Diyos ko po. Bawal yan. Dapat di nagtatapon dito ng basura. Kasi pag bumaha, pupunta yan sa dagat, masisira ang mga isda, mamamatay. Yan. Yan guys. Ganito ang babuyan dito. Yan. Yan guys, oh. Laki ng baboy. Kanino tong baboy? Ha? Ha? Ayan guys, ayan.
Takot mo sa tubig, ha?
Ayan. Laki ng baboy. Pogi. Pogi na baboy, oh.
Ito, video yung nakasakat ko.
Hello. Hello, Piggy Piggy. Piggy Piggy, hello. Piggy Piggy. Yan. Yan. Piggy Piggy. Maribukon iyan, oh. Maribukon yung babaeng iyan, oh. Ayan. Ganda ng bulaklak. Ayan. Yun. May nakaakyat sa niyog. Yan, oh. Oh, ang galing. May nakaakyat sa niyog. Ayan naman, nagagawa ng bubong. Ayan. Ang pinsan ko gumagawa ng bubong. Dali-dali na, nag-uura na. Hoy, Joel!